Gawad,
Busy ako.
Meron lang ako itatanong.
Kulit mo. Busy nga ako.
Gawad, oh.
Ah, sige, sige, sige. Ano tatanong mo? Ano tatanong?
Ano ang huni ng aso?
Aw! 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 Aw!
Dahil dyan, mayroon kang 50.
Ah, talaga ba? Thank you.
Oh, isa pa.
Sige lang. Tanong lang ng tanong.
Ang huni ng pusa?
Meow! Meow! Meow!
Dahil dyan, mayroon kang 100.
Wala bang mas mahirap-hirap pa dyan?
Ah, ito naman. Ano naman ang huni ng kambing?
Me! Me! Me!
Ah, galing mo ah, 500.
Wow, thank you. Oh, easy money. 650.
Ito, last na, 1,000.
Sige lang. 1,000 din yan. Easy money din sa akin yan. 1,000 ka na yan. Sige lang.
Ano ang itsura ng unggoy?
<laughs>
Kagawad, galing mo talaga. Ito, 1,000.
Wow, wow. Thank you. Easy money sa akin yan. Easy money. Ano yan?
Watch tayo, ha? Tuto ka pala eh.
Ah!